Oy, phenomenality yung kalaban ko, boy.
Biglang nag-lesser, eh.
Oy, Loom, sakit yung blaster niya, boy. Ano, yung Ezreal na pinapangako mo, boy.
Ezreal, buo na ba Ezreal mo? Ezreal mo? Eto na, send ko na sa'yo next, next.
Los, third, third na naman tayo, boy.
Ah! Uy, panalo! Ay, sayang. Uy! Uy!
Ang hina.
Hello!
Meron ako portal, pero mamaya ako mamimili.
Show sound. Voice. Team. Pero naglalaro ka naman? A F K ako nga na, uy!
Oo, naglalaro ako.
Oo, naglalaro ako. Parang iyak na, eh.
Uy, may Warwick na naman, oh.
Maya ka na sa kasi pumili 'pag ano.
Huwag kang makulit, boy. Huwag kang sobrang kulit. Sobrang kakulitan mo, eh. May binibigyan ako ng Jace. Ano, magpo-portal na ba ako? Sige, try ko nga mag-portal. Portal na ako. three, two star na yung Jace ko.
Oh, nice. Oh, nice, nice.
Bigyan mo ako Jace lang.
Sakit ng paa ko.
Yabang mo eh. Ano, bibigay ko na ba sa'yo si ano? Papi?
Sige. Sinend mo na, eh.
Hindi pa, ayan pa lang.
Saan yung copy?
Ay, putik din na send. Ang hina mo.
Pero ano, portal ka 'no, portal.
<laughs> Hina kasi ang putik. Portal nga.
Sige, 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 sige.
Jace nga lang. Jace. Taking, you know.
<unintelligible>
Oy, Jace. Ayan o. Papi oh.
Wow!
Para mag-replenish agad. Oo, punuin muna natin yung Jace.
Ah.
Ay, pusang ka na, dami mo ng Papi. Ano yan? Sana sinabi mo na two star na. Para inipon ko. Ay, pusang gala to. Wala kang communication.
Okey lang naka-stars stars are born.
Ang hina mo talaga, boy.
Stars are bone born.
Naka-Discord na nga tayo eh. Kaya na pa darating yung Jace? Wala na?
Wala, eh.
Di, okay lang.
Bard, nag-bard ako.
<laughs> Ano ko ba? Parang baliw.
Hindi, baka lang.
Baliw ka yata eh.
Kailangan ba ng Rumble?
Casio ako, ah, Casio.
Kaso? Sige, kaso.
Di ko kailangan 'yan, di ko kailangan.
Kala ko ba Papi? Kala ko ba Papi, boy?
Casio Poppy. Parehas, Casio Poppy.
Uh, max natin ulit yung kaso mo.
Sige, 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 sige.
Malakas yan. Ay, isang Papi na lang pala eh, oh.
Dalawa 'yan.
Hina mo naman.
Marunong ka tumingin?
Wow naman!
Yabang mo, ah. To. <laughs>
Portal, Galio.
Ge, bigay mo na yan. Joke, joke, joke. Jace lang, Jace lang.
Gagi 'wag.
Two star Jace. Isang galato. Hina mo naman, boy. Bigay mo na mga muna yung Galio. Sige, okay na yun.
Hindi nga.
Ma- oh, mamaya na yung Jace. Kunin mo na lang, sayang eh.
Sige, sige.
Para mag-replenish agad, boy.
Uy, <unintelligible> nice.
Ang lakas ko eh. Kita mo, <laughs> kita mo yung Kassadin.
Ano 'yan, ba't gano'n yung ano mo?
Kita mo yung Kassadin.
Kassadin, ayos ah.
Magic Fighter yan eh. Ano ba?
Ah, naka-crown.
Di naman naka-augment kasi ako Crown Guard eh.
Oo nga, ang ganda nga, eh.
<laughs> Lana Shield eh. Tatatluin ko nga eh.
Tama 'yan.
Yabang mo naman.
Tama nga, eh.
Laki na shield, oh.
Hmm. Uy, yung ahas ko. Ah. Sakit ng paa ko, ah. Mga bubuyog. Vex, kailangan mo Vex?
<laughs>
<chuckles> Di, 'wag na.
Tati kasi mga tanungan yan. <laughs> Tati yan.
Uh-huh. Naka-Olaf agad ako, oh.
Yabang mo naman.
Ay, may nakaagaw ako. Witchcraft. Fancy. Ay, ano 'yan? Panalo mo. 'Yon.
Uy, takte, umabot ka.
Yan.
Yabang mo. Oh, ba't may Olaf ka?
Hala ba't ang laki? Ah, yung up pala yun.
May Olaf ka na?
Oo, meron nakakuha ko isa.
Oh, ang gulo yung yabang mo. <laughs>
Sige ubusin mo. 'Yon.
Hindi ka naaabot, ang hina mo.
Pheno phenomenality. Dami alam naman nitong pangalan na 'to.
<laughs>
Kumusta naman yung kampi ko?
So, ang gulo, yabang mo ah.
Ay, kanto.
Ay, kunin mo na si Karma oh. Karma Kun. Kailangan ko ng, ano, kailangan ko ng tank item.
O ah.
Kunin ko na si Fiora. Ay, hindi, si Ryze. Ano ba? Ryzo? Ryzo? Portal? Ano ba? Ano ba yan, Mario?
Kailangan ko ng item, eh.
Ayos.
Yung bow, kailangan bow. Ayun kinuha yung karma, nice. May dahilan na ako para kunin yung akin na.
<laughs>
Uy!
Yabang mo. Una, una na.
Binigay.
<laughs>
Nice, nice binigay. Narinig ako.
Sabi niya, nakakaawang nila lang tong pangit na to.
Oo, na sige na nga.
Ano kailangan mo? Porcos tsaka training dummy. Di umabot sa ano, boy? Di umabot sa Thieves Gloves.
Ano ulit, four cost?
Por Porcos, four gold or training dummy.
Training dummy na lang.
Yabang mo naman. Ezreal na ano, two star.
Kahit naman ako. Cassiopeia, Cassiopeia lang.
Oo, oh, ayun oh, dalawa na yung kaso. Isa na lang oh. Ang hina mo naman, boy.
Nice, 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 nice. Ano 'to, sana benta ko na 'to, ah.
Hmm, sige, tibagin nyo si Kassadin. Naging tank yung Kassadin ko. Tibagin nyo yan!
Boom, hmm.
<laughs> Tibagin nyo yan! Ako na nagsasabi sa inyo, tibagin nyo yan. <laughs> Hindi matibag si Kassadin. Lo, ito lang may gamit na Kassadin ko, naka-Jackshow.
May parating ay, hindi umabot yung kalaban, nice oh.
Ang hina nun eh. Oy, isa pang Ginso to oh. Isang Ginso pa.
Oh, may nakikita ka? May nakikita ka ba, ha?
Ibig ko sabihin, huwag mo nang build down. Mamaya lagay mo yung tier dyan eh.
Lagay ko yung tiro diyan, eh.
<laughs> Benta wala.
Four cost, one training, thieves gloves.
Ano no? <laughs> Puti ka, di na ako, di na ako namili ah.
Parang binasa ko lang. Ano ba yung Ezreal mo, one star.
Kita kami Kassadin, hindi nila matibag yan, boy.
Asan na yung sinend ko, asan na sinend ko na Kassadin?
Eh, yan yun.
Ay, ano ba yan?
Ano ba?
'Di ba nag-send ako two star, yan na yun?
Oo.
Hina. Sige.
<laughs> Ano problema mo? Anong hinihimutok mo, boy?
Hina 'no.
Ah.
Akala ko kasi naka two star ka na.
Di pa. Hina mo, boy.
Oh my!
Anong pwede kong ilagay?
<laughs> Boy, tulungan mo na sila, boy. Tibagin yung Kassadin. Tibagin na yung Kassadin, boy. Hindi nila matibag yung Kassadin.
Talo ata ako.
Ay, tayo, patalo ang wala. Oh, wala na. Oh, wala na.
Hindi kaya, kaya naman kaso may parating, eh, dumating, may dumating.
Oh. Oh. Eh, eh, paano ko matatalo to, boy? Ha? Sige nga, explain.
Ah.
Explain, boy. Explain. Oh, binato ng portal.
Kaya.
Binato ng portal.
Hmm. Pyro Blaster. Tapos Ah. Natin ay hindi, buti na
May kaagaw pala ako.
Putik lang.
Oo nga pala, may kaagaw ako sa portal. Pero hindi, yung kaagaw ko sa portal, hindi niya kayang tibagin yung Kassadin ko. <laughs> Ito may Kassadin.
Nice.
Ito may Kassadin. Puso galo tinibag. Sino yan? Ano pangalan yan? Quiz, Quizem.
Gulat ka ano?
Pusong galo tinibag ako.
Uy, J M ata.
O, Pandora na agad.
Uy, uy, Witch Curse, grabe naman itong ano ko, swerte, ah.
Tinatanong pa ba yan? Swerte mo mukha mo.
Swerte mo mukha mo.
<laughs> Kailangan ko ng tank item. Lagyan ko ng sigalyong hina mo. Ezreal na lang ah. Wala na ba ako ang Kassadin? <laughs> May kaagaw ya, may kaagaw kasi ako sa portal.
<chuckles>
Toting yan.
Ay ga may ano siya, Kalista siya, oh.
Tapos, ay oo nga, sakit lo. Wala na, G G na boy. Uwi na tayo. Bukas na lang tayo bumawi.
Ah, Perry.
Di pa rin nila matibag yung Kassadin, boy. Paano na bang gagawin ko? <laughs> Yung Kassadin boy pa rin.
Oh, no.
Yan na yung tumatangke. Yung Kassadin. <laughs> Yung Kassadin, boy.
Ah, di mo kaya.
Eh, pusong galo pinatay. Ano pangalan yan? Losaina.
<laughs> Yung two star, eh.
Tibagin mo, Ryze! Hindi kinaya. Tagal.
Oh, may three star na Kassadin, oh, kalaban.
O, di ba? Ang dami kong kaagaw. G- ganyan ako kalakas eh. Kaya kailangan pinipigilan talaga nila ako eh.
O, diba? Durog! Durog! Uy, pusang ka na. Bilisan mo! Bilisan mo! Nice one, Mario!
Andiyan na.
Nice one, Mario!
Uy, umaabot.
Ay, putik yan. Yung nunong masakit, boy.
Kita ay puta ka pa.
Yung nunong nilikot. Ay, hindi!
Oo, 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 boom, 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 boom.
Kinalmot! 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 Kinalbo!
Kinati.
Kinalbo! Takti ang daming lason.
Evolve, two shops, 'di ko kailangan two shop.
Ay, nako.
Ezreal, send ko Ezreal?
Oh, send mo na yan. Two star.
Oh.
Sige, send mo na yan.
Syndra, ah, Syndra. Syndra, ah, Syndra, ah.
Syndra or Karma, okay. <laughs> Lol, ligtas mo naman ako. Grabe, durog na ako dito. Yung Ezreal ko, one star pa din. Kaso din lang yung nagbubuhat. Hirap na hirap na yung kaso din ko. May muscle na sa utak to, kakaspell.
Si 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 ano ba i-send ko, si Ezreal?
Oo, oh, Ezreal, two star. Mamax ko yan.
Sayang, ah, di ano, sayang yung mga Kassadin.
Ay, sino ba sisend mo? Ba't sayang mga kasad mo?
Kasi baka hindi mo na mabuo, eh, mahina ka kasi, eh.
Okay lang yan, send mo na yung ano. Ezreal.
Ezreal, ah, sige, sige sabi mo, eh.
Send mo na yan.
Sabi mo, eh.
Mas may potential pa mag three star yan.
Syndra. Jinx? May Jinx ako diyan.
Syndra nga, boy.
Syndra.
Taric or Ezreal, boy, ah. Ay, ano, Ryze or Ezreal, ah.
Ko.
Pakinggan mo ako. Ryze or Ezreal.
Pakinggan mo ako. Ge, kaya mo yan papi. Oo, lakas ng ano ko, combo.
Tuloy mo sila. Nice one, Mario. Ang ina mo.
Oh. Ilan ilan na yung A P ni ano?
Oh, pukpukin mo, papi!
Ah.
Pukpukin mo, papi! Papi!
Ah, tumataas, uy, ay max na, ah,
Papi! Papi! Kinami-hami wave ni Ryze. Koko sa bigyan mo ako Ryze. Next time, boy.
Yun oh.
Alam mo bang ang hirap, ang hirap,
Uy, nice.
ang hirap buhay nung gusto mo ipabuo?
Bakit?
Syndra?
Kaya yan.
Sige, bahala na.
Di kasi sayang magtu-three star na, eh. Pero sige wag mo na ipilit, ah, pero, ah, hmm. Wala kasing ise-send, eh.
Sige, sige, sige. Uy, pusang gano'n, two star yung Ryze! Pinakinggan ang aking mga minimithi sa buhay. Durugin mo sila, Ryze. Mas malakas yung Ryze ko kaysa sa Ryze niya. Kaso mas masakit siya yata. Ah, full blaster siya, boy.
Ay gagi may ano.
Oy, tulungan mo naman ako, boy. Wala na ako, wala na ako napala sa'yo, ah.
Hmm. Grabe naman 'to, ang sakit ng ano, Nunu.
Wala na ako napala sa'yo, boy.
Yabang mo.
<laughs>
Sakit ng nuno, si Nuno.
Lahat na na naririnig ko sa'yo, boy. Reklamo. Ano yan? Uy, gusto ko ng tank item. Akin si Nico, ah.
A P, A P.
Kunin mo na to. Ay, kinuha na. Ah, ha, ha, ha. Ayun, Morello, kunin mo na yan.
Ayan si ano, Aurelia.
Akin si Nico, ah. Ah, halaw na! Nang hina. Ay, akin si Nico. Ay, si Nico! Ay, si Nico! <laughs> Ay, si Nico! <laughs>
Sayang hindi ko magagamit yung spatula.
Ay, si Nico. Boy, magpapa-level lang ako ah. Mamaya ako na isisend yung two-star Syndra mo.
Narinig ko, narinig ko na, narinig ko na.
Ang hina mo naman, boy! Ang hina mo naman!
Jace, send ko Jace, gusto mo send?
Oy, Ezreal ah, Ezreal. <laughs> Talking Jason, ay pa ako.
Buti sinabi mo Ezreal.
Ezreal, two-star Ezreal. Loo, sakit ng Nunu. Oy, boy, ano na? Wala na ako mapala talaga sa'yo, boy.
Talo ba? Ay putik talo na naman ako.
Wala na, ang sakit ng Nunu, boy. Ang sakit ng Nunu. Wala na, ikaw, ikaw, ay, natatalo.
Hala.
<laughs> May pag-asa tayo, boy. Yung kampi niya, wala kwenta. Sino yun? Si Kuy, si Ate Ash. Ano na, Ate Ash?
Oo nga.
<laughs> Ban Banochi! Bano Banochi!
Completed. Ayan na, binigay ko na.
Uy, tokte. Yan, yan, yan. Yan ang mga gusto kong ano, binibigay. Putik na yan. Ano, yan.
Warrior, si ano na lang.
Magandang ibigay.
Si Emeru. Sayang yung ano, hindi ko magagamit yung ano spatula, sayang.
Eh, meron. Spatula. Spato, spatula.
Spatula.
O, kailangan ko ng ano eh.
Syndra lang, Syndra.
Kailangan ko ng needlessly para sa portal.
Yeah.
Needlessly.
Send mo na nga yung Syndra, i-aano ko na lang siya. Send mo na!
After na to.
Send mo na!
Yan ah. Di abot. <laughs> Di umabot.
Ah, di nga umaabot.
Ban Banochi. Ay, may stun out. Talo ka na, boy. Ay, talunin mo si Ate Ash, boy. Kailangan matalo yan.
Kaya ko ba?
Talunin, talunin ang hina ni Mario.
Ay oo nga putik ang ang sakit.
Talu-talunin ang hina ni Mario.
O M G ang sakit.
Tapos ako, tinatalo ko yung mga kalaban ko nang hindi kita kailangan, boy.
Sige nga.
Ano, ano, manood ka pa. Ano na, ano, bin, binlaster, boy.
Lakas.
Wala siyang Zhonya. Lamang ako sa Zhonya, boy.
Nice.
Talunin niyo si Ate Ash, please. Talunin niyo si... Ang yabang mo.
Na.
Pa-nice-nice ka na lang ngayon, boy.
Ah.
Ah. Ano yan? Ayun na, Portal eight na ako, boy. Kailangan po ba ako magdadala sa'yo? Nakaka-bad trip? <laughs> Diba, pinagtiti pinagtitinginan nila ako, boy.
Puro ka namang ganyan, eh.
Sa sobrang lakas ko. Ay. Hirap naman ng ganitong buhay, boy. Tahm Kench ako tapos.
Chase, ayun pala, eh. Uy, ano ba yan biglang nagkaroon ng lesser ang walang diyo ka naman talagang oo ka.
Sobrang malas ang putik ng pangit.
Ah. Ah, tago na yan. Pwede akong mag eto.
Oy, phenomenality yung kalaban ko, boy.
Biglang nag-lesser eh.
Oy, Loom, sakit yung blaster niya, boy. Ano, yung Ezreal na pinapangako mo, boy?
Ezreal, buo na ba Ezreal mo? Ezreal mo? Ito na, send ko na sa'yo next, next.
Los, third, third na naman tayo, boy.
Ah! Uy, panalo! Ay, sayang. Uy!
Ang hina mo naman.
Uy! Uy! Uy, sayang!
Naman yun, pinakilitilan tayo, boy. Wala, second na lang tayo, boy. Second.
Send ko yung ano, send ko yung number.
Kember.
Ah, Camberloo.
Send mo na yung Kember. Yan! Kailangan pa pinapalo sa puwet eh.
Ah,
Benta ko na yung Jace. Stock yan.
Or
Lala, di na umabot kahit two star yung ano. Tahm Kench, G G. Second place na naman po tayo, mga kapatid.
Second na naman.
Wala eh, sakit ng kalaban eh.
Ah, kalaban ko si Ashi, kalaban ko si Ashi.
O di talunin mo agad. Talunin mo agad kasi kapag nauna ako matalo dito, di tayo mananalo.
Eh, di wow.
Ang hina mo eh. Sobra na mahina yan eh, oh.
Uy, natatalo ko siya. Hey!
Ay! <laughs> Panalo! Ang hina nila! Ang hina nila, boy! Matatalo ko pa to. Ano? Hindi kita kailangan dito, boy. Hindi kita kailangan dito.
Ah! Di
Pusang galang. Pinokpok ni Krug! Pinokpok ni Krug! Pinokpok ni Krug!
Nagulat ako dun ah. Ano nangyari dun?
<laughs> Hindi ko alam, boy. Ang hina mo eh.
Akala ko matatalo na tayo. Nice mo.
So, ang gala, sumisigaw pa yung baron mo. Ang hina naman.